Sa tingin mo, paano maipagpapatuloy ng susunod na PNP chief ang mga repormang sinimulan ni General Benjie Acorda? Si Benjamin Benjie Kasuga Acorda Jr. ay ipinanganak noong December 4, 1967, ay isang retiradong opisyal ng pulisya na nagsilbing hepe ng Philippine National Police mula April 24, 2023 hanggang March 31, 2024. Si Acorda ay anak nina Atty. Benjamin Acorda Sr. at Purification Kasuga Acorda, isang nurse sa La Union. Nagtapos siya ng master's degree in management sa Philippine Christian University. Sa kanyang mahabang karera, pinamunuan ni Acorda ang iba't ibang unit ng PNP mula sa CIDG, Anti-Cybercrime Group, Integrity Monitoring and Enforcement Group, hanggang sa Directorate for Intelligence bago siya naging pinuno ng pambansang pulisya. Bilang Provincial Director ng Palawan Police, itinuring ang kanyang pamunuan bilang pinakamabisang puwersa sa Mimaropa Region. Naglingkod din siya sa Ilocos, NCR at Mindanao, kabilang ang Bangsamoro Autonomous Region, kung saan nakilala siya sa kanyang galing sa intelligence operations. Naging bahagi rin siya ng United Nations Blue Helmets at tumanggap ng Bronze Cross Medal bilang pagkilala sa kanyang katapangan.